Si Julo, labing walong taong gulang, ay lumaki sa isang maliit at liblib na baryo sa Quezon. Bata pa lang siya, <clears throat> alam na niyang kakaiba ang kanyang Lola Minda. Tahimik ito sa umaga, hindi nakikihalubilo sa kapitbahay at madalas ay nakakulong lang sa kanilang lumang bahay na yari sa kahoy. Pero tuwing Huwebes ng gabi, napapansin ni Julo na may mga kakaibang ingay mula sa likod ng bahay. Mga bulong at minsan ay matinis na tawa na parang hindi sa tao nagmumula. Lumaki si Julo na medyo takot sa sariling lola. Pero dahil ito ang nagpalaki sa kanya mula pagkabata, hindi niya maiwasang mahalin at igalang. Gayunpaman, tuwing Huwebes, pilit siyang ipinapapasok sa kanyang kwarto bago mag alas otso ng gabi. "Huwag kang lalabas, Julo, at huwag na huwag kang, na huwag kang sisilip," laging bilin ni Lola Minda, na may malamig at matalim na tingin. Isang gabi, dala ng matinding kuryosidad, sumilip si Julo mula sa maliit na siwang ng bintana. Doon niya nakita ang kanyang lola na nakaluhod sa gitna ng isang bilog na gawa sa asin at uling, nakapalibot ang mga kandilang kulay itim at pula. Hawak nito ang isang maliit na sisiw na kulay itim at may binubulong na hindi niya maintindihan. Sa bawat pagbigkas, parang humahaba ang anino ng kanyang lola at ang mga mata nito ay nagiging mapula. Kinabukasan, parang walang nangyari. Pero napansin ni Julo na mas mabilis mapagod si Lola Minda at mas madalas na itong umuubo ng dugo. Isang gabi, pinaupo siya nito sa hapag at malumanay pero malamig na nagsalita. "Julo, matanda na ako, mahina na. May lahing dala ang pamilya natin na kailangang ipagpatuloy. Kung hindi, mamamatay ako ng dahan-dahan at mas magiging malupit ang kapalit." Ipinagtapat ni Lola Minda na isa siyang aswang at ang itim na sisiw na nakita ni Julo ay siyang nagbibigay sa kanya ng lakas at buhay. Ngunit hindi ito mananatili sa kanya magpakailanman. Kailangan niya itong ipasa sa susunod na henerasyon. At dahil si Julo lamang ang natitirang dugo ng kanilang pamilya, sa kanya ito kailangang isalin. Noong una, tumanggi si Julo. Nanginginig siya sa takot, nangingilid ang luha habang iniisip ang buhay na naghihintay sa kanya kung tatanggapin niya ito.
Ang pagiging halimaw sa gabi, ang pagnanasa sa laman ng tao, at ang paglayo sa mga taong mahal niya. Pero habang lumilipas ang mga araw, nakikita niyang lalong naghihirap si Lola Minda. Lumulubha ang ubo, namumutla ang balat at halos hindi na makatayo. Isang Huwebes ng gabi, pinatawag siya nito. Nakaayos na ang lahat sa gitna ng sala: kandila, uling, asin at ang itim na sisiw na nakapugad sa isang mangkok ng dugo. "Julo, kung ayaw mong maging kagaya ko, umalis ka ngayon at kalimutan mo ako. Pero kung pipiliin mong manatili, tatanggapin mo to at mamumuhay ka sa dilim tulad ko." Humigpit ang kamao ni Julo. Naalala niya lahat ng pag-aaruga ng kanyang lola, ang mga gabing may sakit siya at ito ang nag-alaga, at ang katotohanang siya na lang ang natitirang pamilya nito. Sa wakas, dahan-dahan siyang lumapit. Kinuha ni Lola Minda ang sisiw, binuka ang bibig ni Julo, at dahan-dahang ipinasok ang buhay na nilalang. Ramdam ni Julo ang malamig at madulas na katawan ng sisiw habang pumapasok pababa sa kanyang lalamunan. Saglit siyang naduwal, pero kasabay nito ay sumiklab ang init mula sa kanyang sikmura. Gumapang sa kanyang mga ugat at nagdulot ng kakaibang lakas na hindi niya pa nararanasan. Ngumiti si Lola Minda, pagod pero masaya. "Simula ngayon, hindi ka na si Julo lang. Ikaw na ang magpapatuloy sa dugo natin." At mula sa gabing iyon, tuwing Huwebes ng gabi, si Julo na ang naririnig na bumubulong sa likod ng bahay. Habang sa dilim, may bagong pares ng mapupulang mata na nakamasid.